Ano yun? Ano yun? Grabe. Pahinga muna tayo saglit. Ha. Uh, pawisan no? Grabe. Uh. Tay Ben! Magandang hapon po sa mga manonood ni Commander dito sa kanyang channel, dito sa Commander ni Marcos at sa kanyang Facebook page na Alma Vlog. Welcome back po dito sa mga platform niya. At uh, ngayong araw ay andito tayo ngayon kay Tatay Ben. Bibisita ulit tayo kasi uh, may oras pa kami ni Rans para makabisita dito kasi nga medyo marami-rami na rin kaming napuntahan ngayong araw. Pero may araw, may ano pa kasi, may sikat pa ang araw kaya uh, samantalahin namin to, makabisita tayo dito kay uh, Tatay Ben. Sana lang nandito siya ngayong araw, syempre. Yun ang uh, ano natin dito. Ang hindi tayo sigurado kung siya ba ay nanguhuli ng crabs o siya ay nasa mga kaibigan.
Wala man doon sa panuran.
Pero wala dun sa nadaanan natin ano.
Wala.
Baka nandito naman. Dito maganda magkaroon ng ano no. Bahay pag nagdumami ang bahay dito. Ay hindi rin pala kasi may dagat pala no.
Pag nasimento yun, yung daan na yun.
Mm-mm. Whew. Grabe, umalis kami ni Rans mga bayan ng siguro mga ten A M At ngayon po ay mag alas kwatro na ng hapon. Andito pa rin kami sa ano, <laughs> andito pa rin kami sa labas. Kapag ganitong mainit, mainit kasi ang sarap kasing mag-mission.
Mm.
Ano?
Daming napupuntahan.
Ang daming napupuntahan, ang sarap ano, ang sarap mag-scout. Di baling ano, di baling masakit sa balat, di ba?
Oh.
Di baling oo.
Ano naman, kumpleto man tayo ng ano.
Okay lang pati kasi ano, ah, uh, kumbaga ano naman, uh, in, pahinga ka lang sa malilom, okay na.
Mm.
Saglit, di ba?
Baon ka lang ng tubig.
Makabawi-bawi ka lang ng lakas.
Baon ka lang ng tubig.
Baon kang tubig. Eh pag maulan wala na talaga. Wala ka talagang magagawa kundi sumilong.
Kaya mag-mission.
<laughs> At saka kasi yung pagsilong mo doon, nakadepende na yun sa ulan kung kailan titila yun. Hindi kumpara sa init na sumilong ka sa lilom, sa'yo nakadepende kung anong kung gusto mo nang umalis, di ba? Parang wala yata Rans ah.
Nega.
Negative yata itong lakad natin guys. Ay hindi, may radyong tumutunog.
Baka nagduduyan. Wala nga. Nakapadlock yung bahay niya.
Tatay Ben?
Wala ata dito guys. Huwag muna tayo, pahinga tayo saglit. Ah. Saan na pumunta?
Hindi pa nabalik.
Whew. Kapag nagda-drive kami mga bayan, alam niyo yun. Yung init, yun nga lang yung kalaban namin kapag nagmamaneho.
Baka doon papandaw.
Ay yung ano, yung antok. Nakakaantok talaga kapag ka nagda-drive ka na mainit tas humahampas sa'yo yung hangin. Medyo delikado. Kaya minsan tumitigil talaga kami sa malilom nga na, na part ng sa kalsada para magpahinga saglit at mawala yung antok. Puntahan natin! Puntahan natin! Tara. Tingnan natin si Tatay Ben mga bayan. Ha? Kahit sumigaw tayo dito, di nun maririnig. <laughs> Tingnan natin guys. At nag-ano daw yata.
Bilis na yun. Malakas ang pandinig mo sa malayo.
Ang putik pa rin dito ano.
Ha?
Kahit puro tag-init na, ang putik pa rin dito guys. Oh. Oh. Oh, putik pa din. Kahit na sunod-sunod na yung tag-init dito eh, may putik pa rin hanggang ngayon. O dahil malilom na tatabo na ng ano no.
Oo, kaya hindi agad ako.
Hindi siya natutuyo ng araw kasi natatabunan ng mga palapa ng nyog. Bagay, pwede naman. Punta tayo sa dati nating pinuntahan. Kung saan natin siya sinamahan dati, pinakita niya sa atin kung saan siya nangunguha ng crabs. Punta natin doon at nandoon, nandoon daw po eh. At saka ngayon yung araw din ng pagbigay sa kanya ng allowance. Pandagdag allowance niya. Bigyan na po natin. Total, lagi namang may binibigay sa akin si Commander. Para nga in case na may makitang matutulungan para sa channel niya. Diba?
Ben!
Tatay Ben! Marinig kaya niya? <laughs> Tatay Ben!
Malakas ang niya pag malayo.
Parcel mo!
Hey, Ben! Parcel!
Layo na nilalakad talaga ng Tatay Ben dito.
Sada!
Wait lang, tumutunog-tunog yung susi ko eh.
Yan. Wala na. Woo! Sarap ng buko. Ayan o. Taas. Buko.
Hindi tayo tatay Ben.
Ha?
Hindi tayo tatay Ben.
<laughs> Pwede kaya? Total si Tatay Ben naman yung nagbabantay dito, di ba? Baka pwede tayo makahingi.
Mga dalawang piraso lang.
Oo, oh, dalawang piraso lang. Maka, makapawi lang sa uhaw.
Ewan tamo, mapaw pa naman ang oras.
Go. Tay Ben! Swerte natin kapag sumagot.
Woo!
<laughs>
Oh, meron pala ako dito ng ano.
Huh?
Emergency.
Woo! Tay Ben! Yuhu! Baka nandito.
Ay,
Ha?
testing na buhangin na dyan. Yan lang.
Ganda nito guys, oh. Mini swimming pool. Ha? Kita yung dagat, oh. No, nandiyan pa rin yan. O bago na?
Yan pa rin.
Ha? Ba't hindi natatangay ng tubig?
Yan. Nandiyan lang naman ang tubig eh. Pag nasa malakas ang tubig.
Hmm.
Kung anong may mga pakawan.
Kaya pala.
Ben!
Tatay Ben! Woo!
Wala naman tatay Ben.
Nyarp! Sa bukid walang papel. Uy! Ikes-kes mo sa pilapil. Uy! Whew! Sobrang init. Layo. Yung T V mo, Rans. Ito. Pinabayaan mo na. Porque may cellphone ka na ngayon. Oh.
Paano radyo naman nadaan dito?
<laughs>
Para hindi
Pinabayaan mo yung cellphone mo. Diretso tayo sa paglalakad.
Paano kung nagkamali lang yung mga bata? Ha? Tapos wala naman pala dyan. Yari. Woo! Yoo! Yeah! <laughs>
Taga-bundok ano? Mga taga-bundok talaga.
Woo! Grabe runs.
Malayo ang inaano ni tatay.
Layo.
Arayo. Kakubunan pa yun, ay di pa sa unahan. Tago ito.
Ah, gutom ano?
Talaga buko.
Ano yun? Ano yun? <laughs> Ahas! May ahas, may ahas!
<laughs> Dito na yun.
Saan?
Ito na kita tayo.
Dito na?
Dito. Wala man.
Huh? Sabi ko sa'yo, baka mamaya na-prank lang tayo ng mga bata. Kakaprank natin, tayo tuloy pinaprank. Dito na yun. Pinunta natin noong nakaraan. Sobrang layo na dyan, baka wala yun dyan. Saan saan tayo rin sa kakarating? Layo na dito. Ano?
Diyan lang yun eh.
Mukhang wala, wala yata tayong ano ah. Wala, mission failed yata tayo ngayon dito kay Tatay Ben ah.
Tay Ben!
Tatay Ben! Woo!
Hmm.
Yun.
Ibon.
Andun. <laughs> Andun siya.
<laughs> Ibon.
Ay, puk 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 puk.
<laughs> Wala.
<laughs> Wala. Nadali tayo ng mga bata ron.
Baka nasa gasangan, gagasang.
Ha?
Tapos palabas kayo.
Mahirap kasi kapag pumasok tayo dyan, baka di na tayo makalabas. Di ba? Hindi naman natin kabisado yan. Whew! Mission failed tayo guys. Mission failed. Grabe. Pahinga muna tayo saglit. Ha. Uh, pawisan no. Grabe. Tagaktak. Ah. <laughs> Whew. Ang hirap mong mahalin, Tatay Ben.
Ang layo.
<laughs> Ang layo mong mahalin. Whew.
Grabe nga lakad niya ba na pag
Ah, ang tindi, ang sipag niya talaga.
manguha ng puritas, mura lang niya ibigay.
Oh, di ba? Pero sabi niya ngayon parang three hundred na yata niya nabebenta yung dalawang kilo kasi nung nakaraan parang two fifty lang yata. So sayang pa rin yung fifty, di ba? Na pinaghihirapan niya yung layo na yun para lang makahuli ng crabs at maibenta dun sa mga gustong kumain, di ba? Kaya ngayon yung sinasabi ko dun sa mga ano, alam mo yun yung mga na-experience ko kagaya nung dati nangingilaw ako. Yung nangilaw ako nun, di ba? May vlog ako. Doon ko na-experience kung gaano kahirap hulihin yung mga laman dagat tapos babaratin lang ng iba, di ba? Kung ano yung binigay na presyo sa atin. Ang, yun na lang, huwag na natin tawaran kasi ano, ang hirap gawin ng mga trabaho nila para lang mapakain tayo ng mga mga gusto nating kainin, di ba?
Hirap manguha. Tatawaran mo lang yung limang, limang, gusto mo makatipid ng limang piso samantalang sa, sila yung pagod na inano nila.
Tawaran mo lang, hindi mo. Pero may isa ko diyan na ano, may isa ko diyang napansin sa syempre experience lang sa buhay. Yung mayayaman ang madalas na tumatawad, yung hindi nakaranas ng hirap, di ba?
Hmm.
Kasi kaya ngayon yung mayaman, mga yan, kasi nga dahil sa pagtitipid din sa buhay, di ba?
Hmm.
Sila yung hindi nakaranas ng hirap sa buhay, kaya ganoon na lang nila tawaran, ano? Pero yung mga nakaranas naman ng hirap na biglang yumaman, sila yung nakakaunawa. Kaya imbis minsan nga, imbis bawasan din, nadagdagan pa, di ba? O, kaya diyan mo na yan, sukli na yan.
Yung mga suklian, diyan mo na yan. Oh.
Kaya nga sabi ko sa buhay talaga, kung hindi mo mararanasan yung nararanasan ng iba, huwag kang magsasalita ng negative, di ba? Huwag mo mamaliitin yung mga taong uh, may ginagawa na mga bagay, mga bagay na nakikita mong ginagawa nila, huwag mo mamaliitin kasi hindi mo alam yung hirap doon kung paano nila ginagawa yun. At pangalawa, hindi mo alam kung paano gawin yun, di ba?
Hmm.
Uh, yung kaya yun lang yung natutunan ko din sa ano sa buhay, kunting ano lang, kunting share lang. Pero ngayon, mga five minutes, lalakad na rin kami. Punta na rin kami doon kay Commander Ula, oh. Grabe. Pero ang sarap sa pakiramdam, di ba?
Pawis.
Exercise.
Exercise baga. Parang tayo nag-jogging.
<laughs>
Sana nga mga ganito yung mga mission natin na
Mission yung mga talagang lakarin, ano?
Tsaka yun din yung mga masarap tulungan, yung mga nasa talagang di naaabot.
Oh, yung talagang, alam mo yun, yung grocery na lang eh hindi nila madalas nararanasan kasi nga ang layo ng bibilhan, di ba?
Hmm.
Pamasahe pa lang, talo na sila. Kaya nagtitiis na lang dun sa kung ano meron, ganyan.
Kaya yung mga taga Capalonga dyan na may alam na mga ganun, oo, ilapit na sa amin.
Eh ano nyo na, ila ilapit nyo po sa amin at sa abot na makakaya naman namin ay tutulong po kami.
Kahit mga bundok.
Mm.
Noong una hindi natin mapasok noon kasi maulan. Pero sa ngayon kasi mainit, mainit na, maganda ng panahon.
Mm.
Yung mga, oh, yung mga nasa looban talaga ng halos gubat, bundok na hindi naabot, pwede natin mapuntahan.
Maganda ng pasukin, mga ganun. Mm. Kita kasi tayo doon guys sa labas. Kita kasi tayo doon. Paglabas namin, pahinga lang kami mga five minutes. Whew! Pabalik na kami. Nakalabas na kami doon sa batuhan at uh, wala, wala talaga si Tatay Ben, mga bayan. Gusto lang naman sana naming makausap siya ngayon, makamusta at mabigyan ng allowance. Kaso nga lang eh ganito. Rans, Rans. Halika. Wait lang. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Baka marinig tayo ni Tatay Ben.
<laughs> Hindi ka marinig yun.
<laughs> Ay, sir, naglalakad kami kanina eh. Tahimik daw at baka marinig daw kami ni Tatay Ben. Loko itong batang ito. Wala, wala pa rin dito sa bahay niya. Guys, dito na kami sa labas. Andito na mga service namin at ayun lang, sabihin na lang natin kay Commander eh, hindi natin ngayon natagpo si Tatay Ben. Sinubukan naman namin, nakita nyo naman sa video. Sinubukan namin hanapin kung saan yung tinuro ng mga bata na naglalaba doon, na nandoon nga doon si Tatay Ben. Eh, wala naman kami nakita doon. Hindi naman kami nangahas na sumuot doon sa medyo, ano na yun, su su sulok na. Kasi hindi namin kabisado, baka mamaya maligaw kami doon kasi may mga iba-iba din na labasan yan. Diba?
Mahirap na.
Mahirap na, mabuti doon na lang tayo sa safe. May bukas pa naman, sabi ko nga lagi may bukas. So bukas na lang tayo babalik dito para mabigyan natin siya ng allowance din, mabigyan natin at uh, makumusta natin, di ba? Yun ang importante, kailangan eh, uh, sabi ko nga, since si Tatay Ben ay mag-isa sa buhay, kailangan niya ring maramdaman na may nagmamahal din sa kanya iba, di ba? So yun lang, maraming salamat, suportahan nyo Commander ni Marcos, ang channel na ito, at syempre Rans T V, cameraman natin Marcos T V channel. Suportahan nyo yung team namin at salamat sa pagmamahal nyo. God bless po.